Mga kasuki, magpapangat po tayo ngayon ng isda na kabayas. Ito mga kasuki, kabayas at salay, saka sapsap, saka may usuos.
Wow.
Yan mga kasuki. Oh. Sariwang sariwa yan mga kasuki. Ito po yung tinda namin kanina. Ito po yung sangkap. Kamatis, saka sibuyas, siling green. Tapos paghahanguin ko na mga kasuki, pag luto na, lalagyan ko ng kalamansi. Ayan. Ayan po yung sangkap sa pinangat. Tara mga kasuki, isasalang na po natin. Ayan na mga kasuki, nilagay na natin sa kawali. Lalagyan na natin ng kamatis. Ayan. Mahal ang kamatis mga kasuki, kaya tatlong piraso lang yan. Masarap sana kung maraming kamatis. Sa ibabaw yung sibuyas. Bale, ito po pala yung ulam namin sa hapunan mga kasuki. Sarap nito mga kasuki. Ayan, sabay-sabay na natin yan. Madami yung ulam natin mga kasuki ha. Kakainin natin to, saluhan po ninyo ako. Lagyan na natin ng sili. Tapos powder na paminta mga kasuki. Yan, powder na paminta. Tara mga kasuki, sasalang na po natin. Lalagyan natin na ng tubig na kaunti lang mga kasuki.
One hour later.
Ayun mga kasuki, bale tapos na po nating maluto yung pinangat. Ito po yung ulam natin ngayon mga kasuki. Oh. Saluhan po ninyo ako. Sapsap mga kasuki, marami yan. Saka meron tayong usuhos. Tara mga kasuki, at nakahugas na rin po tayo ng kamay. Magpe-pray muna tayo mga kasuki. Ayan, nakahugas tayo ng kamay. Meron sabaw dito mga kasuki. Sabaw ng pinangat. Bali, inubos ko na yung sabaw mga kasuki. Yun, saluhan ninyo ako mga kasuki ha. Unang subo para sa inyo, kamatis mga kasuki. Samahan natin yan ng sapsap. Simpleng luto lang to mga kasuki. Sarap. Hapunan na to mga kasuki ha. Daming kanin. Sarap ng sapsap natin mga kasuki. Sapsap baklad.
Sarap. Manamis-namis mga kasuki. Sariwang-sariwa yung mga tinda naming isda. Shout out po pala sa mga tropang palengke dyan ha. Sa mga kalibor na katulad ko. Shout out sa iyo, uh, Boss Rico. Kain tayo, boss. Sarap. Pinangat sa kamatis mga kasuki. Mukbang tayo mga kasuki. Saluhan ninyo ako ha. Bali hapunan na natin to. Tuloy hapunan na to mga kasuki. Sapsap namin maliit lang pero malinamnam. Dahil sariwang sariwa mga kasuki. Mm. Sohos. So. Isdang sohos mga kasuki, masarap din to pang prito o kaya sarsyado. Masarap din yung pinangat mga kasuki, iba't ibang klaseng isda. O kaya minsan, try nyo subukan na lagyan nyo ng hipon mga kasuki. Mas malasa po yung sabaw ng isda. Itlogan yung ano mga kasuki. Oh. May itlog yung sohos. Sarap ng sabaw mga kasuki, kamatis. Mm.
Pinagpawisan ako mga kasuki. Grabe. Sarap ng kain ko ngayon. Sariwang sariwa. Mm. Ito naman ay matambaka. Ito yung matambaka mga kasuki. Oh. Yan. Pinangat din mga kasuki. Sinama ko po. Shout out po kay Boss Ren Ren ha. Sa mga tropang palengke dyan. At sa mga subscribers ko mga kasuki, konti na lang. Makukuha na natin yung one thousand subscribers. Sana huwag kayong magsasawa mga kasuki. Patuloy nyo lang pong suportahan yung aking YouTube channel ha. Pati yung mga katulad kong nagsisimula pa lang mga kasuki, yung mga laging nagko-comment sa aking video. Tuloy-tuloy lang natin mga kasuki. Hmm. Malasa yung ano mga kasuki, matambaka. Malinamnam ang lasa. Saktong-sakto yung ano niya mga kasuki, laman sa pinangat. Ngayon ako dito nakapagpangat mga kasuki. Sarap. Mm. Ito po palang mga isda na to mga kasuki. Ito yung tinda namin kaninang umaga. Dumating si boss ng alas alas nuwebe na ng umaga mga kasuki. Tingnan nyo mga kasuki, ang laman ng matambaka oh. Buong buo. Sarap ng kamatis. Mm. Malinamnam yung laman ng matambaka.
Ito yung ulo mga kasuki, oh, ng matambaka. Sarap. Sarap ng ulo mga kasuki pag sariwang sariwa. Mm. Yan, sa mga bago lang po sa aking YouTube channel, ha. Pa-like and subscribe po mga kasuki. Ito naman ang kabayas mga kasuki. Oh. Subukan nyo rin po mga kasuki magpangat ng isda sa kamatis. Iba't ibang klaseng mga isda mga kasuki. Mas malasa siya. Yung iba kasi di ba mga kasuki, nasanay tayo kapag magpapangat, sapsap lang. Mm. Mm. Sarap. Grabe. Mm. Grabe, sulit yung kain ko ngayon. Papapiliin nyo ako mga kasuki, matambaka sa kayong kabayas sa pinangat. Mas masarap yung matambaka kumpara sa kabayas. Sure na sure yan mga kasuki. Subukan nyo po. Mm. Mas malasa yung kabayas, ay yung matambaka. Mm, kabayas. Sarap. Grabe. Matis. Mm. Sauce mga kasuki. Mm, sarap. Grabe lasa nito. Simpleng luto mga kasuki, pero naubos ko yung kinain ko. Mm. Tapos na tayo mga kasuki, oh. Grabe, ubos ko yung kanin. Ubusin natin mahal ang bigas. Magkano bang kilo ng bigas sa inyo mga kasuki?
Ayun, solid mga kasuke. Tapos na po tayong kumain, no? Naubos ko yung kanin at ang maraming ulam. Ayun mga kasuke, ito yung tinik ng isda. Ah, ang dami. Ayan, hanggang dyan na lang mga kasuke. Salamat po sa pagsama sa akin sa kain ko ito. Subukan nyo rin mga kasuke magpangat ng isda na iba't ibang klase. Sarap mga kasuke, sulit. Salamat po at Diyos mabalas.